Hello Philippines! Mabuhay! <laughs> Magandang napakalamig na umaga sa ating lahat. Sana po ay patnubayan tayo ng ating Panginoon Diyos sa araw-araw nating ginagawa. Umpisa na naman ang araw natin sa isang linggo. Napakabilis ng araw, ano? Nakakaloka. <laughs> At heto na nga, papasok na naman ako sa aking trabaho. Enjoy lang natin ang ating buhay para hindi natin maramdaman ang pagod. Isipin lang natin naglilibang tayo. Sa mga naboboring dyan at walang ginagawa, abay napakadaming trabaho sa bahay. Umikot-ikot lang tayo, abay marami dyan. Marami kayong paglilibangan. <laughs> At heto na nga, naglalakad na ako, tapos na ako magpasyente sa una. Kahit na tirik na tirik ang araw, napakalamig pa rin, nakakaloka. Sana ganito lang talaga palagi ang panahon sa Pilipinas. At heto na nga, taga-abang na ako na masasakyan ko. At pupunta na nga ako sa susunod kong pasyente. Unang araw ko nga pupuntahan yung isang pasyente ko. Kaya hahanapin ko pa yung kanilang bahay. Madali lang naman maghanap ng bahay ng pasyente basta kompleto yung impormasyon ibibigay sa akin. Naglakad na nga lang ako para mas mabilis ko siyang mahanap. At natumbok ko nga agad yung bahay nila at napuntahan ko na. At ayun na nga, tapos na ako magpasyente dyan at nag-aantay na ako ng masasakyan ulit. Napakabilis ng oras, nakakaloka. <laughs> So ayun na nga, at nandito na ako sa bahay ng isang pasyente ko. Napakadaming sasakyan, ano, nakakaloka. <laughs> Actually, binibenta nila yan. Mga second hand yata ang mga sasakyan yan. Sa mga naghahanap dyan, magpunta na kayo dito sa Speedway. Dito lang yan sa San Leonardo, Nueva Ecija. At ayun na nga, at inabutan na ako ng tanghalian dito sa bahay nila. <laughs> Alam nyo na. At makikikain na naman ako. <laughs> Kakaloka. Tinignan ko nga yung ulam nila. Aba, napakasarap naman pala. Kaya kumain na ako. <laughs> Hindi ko mapigilan. Hindi na sana ako makikikain, kaya lang nagutom ako. <laughs> Kakaloka. Ang kapal ng mukha ng bakla. <laughs> So ayun na, at tapos na akong kumain dyan. Abay, busog na busog ako. Abay, umupo muna ako para magpababa ng kinain. <laughs> Hinihintay ko nga yung sundo ko dyan. At magpapasyente na naman ako. Abay, in demand na in demand ang bakla. Napakadaming home care. Charot. <laughs> At ayun na nga, at umupo muna ako sa napakaganda nilang upuan. Nag-relax-relax dahil centralized ang kanilang bahay. Nakakaloka, sana all. <laughs> Natutuwa nga ako sa mga bahay na pinupuntahan ko. Makikita mo nga asensado sila. Nakaka-inspired yung mga ganyan. Eh paano kasi napakasisipag nila, kaya sila yumayaman, nakakaloka. Eh bakit ba ako? Napakasipag ko din naman. Eh ba't ba? <laughs> Nakakaloka. So ayun na, tapos na ako magpasyente at nag-overbakod ako dyan, nakakaloka. Hinarangan na pala nila yung daanan dyan, nakakaloka. Abay syempre, kabogera tayo, gawa ng paraan. <laughs> At ayun na, at nandito na ako sa palengke ng Santa Rosa para bumili ng ulam. Abay syempre, araw-araw tayo namamalengke. Hindi mawawala to sa vlog ko. <laughs> Actually, ulam lang ni Maro na binili ko dyan kasi may ulam pa ako sa rep. Natatandaan nyo kahapon? May tira yun. <laughs> At siyang uulamin ko ngayon.
<laughs> Abay talagang ganun ang buhay, di ba? Hindi naman tayo mayaman para mag-inarte. Okay lang naman sa akin mag-ulit-ulit ng ulam. So ayan na at kararating lang ng anak ko. At pinagpapahinga ko nga siya para makaligo na. At tinatamad nga maligo kasi nga napakalamig. Aba hindi naman pwede yung ganun ano. Dapat araw-araw naliligo. Para presko at mabango. Sa panahon ngayon maraming hindi naliligo. <laughs> Kakaloka. Eh paano kasi napagkalamig-lamig naman? So ayan nga, nakaluto na ako ng ulam ni Maron kaya kakain na kami.